Dahil hapon na, kami ay magbabanding muna sa tabing ilog. And <laughs> ito try namin yung ano, yung napakalalim na na ilog. Yes, ayan na si Jubilo. Bit-bit ang bagoong. Let's go. Hala ka, wow! Paspas ka ay sila.
Nine up.
Asa na sila, Brenda to? Ara? Ayan, kaninang umaga, straight line pa ata. Yung isa pa, ang isang tiles na line pa yung nalagay nila. Ngayon, ano na. Bali, apat na.
Sama na G D lo. Imbis na asa yung yung tinidor.
Picnic!
Imbis na sa yung tinidor, nahulog. We're going to picnic! Ayan, our baon is Banana Q by Rea Feelingera.
Banana cake.
At meron ako dala ditong pineapple juice.
Good luck sa ating mga dadaanan.
Ang sabi,
Wait lang, Mang.
nagdala mo kong cellphone kasi maligyas ko ba?
Pare ata.
Hindi makuan diya? Ah, Scarlett. Dito tayo sa tabing
Alina, Lyra! Alina, Day!
Ang challenge ni!
Yay! Dito kami ngayon, magsiswimming, mag-water rafting. Asa man to yung salbabida nga na bit-bit?
Dali ka bunoy, mala. Wala na humba.
Wala di ay?
Wala na humba, day.
Abi na kung nadala ninyo itong salbabida.
Mo gani, ingon bitaw ko palit.
Kato na lang unta for the meantime.
Ingon gani ko.
Ay, mahal.
Okay ra man gud to ba?
Sarap kasi dito guys, magtampisaw. Since wala pa kaming mga ligo, yeah, maliligo tayo.
Parang likid na
Mang, dapat na kay pa-challenge karon.
Ay, gani, I work all night, but I feel kalma.
Oy, amang silog pa Britney.
Day and night, lagi na lang akong slow.
Bakit ang
Ano, ano, ano?
Go, go, go! Awa! Dapat na na, go!
I work all night, but I feel so kalma.
A dreaming love song with a pretty person.
Oy, umuulan na.
Ulan! Ulan!
Ay, ala, na mga ngani.
Ah, may pagkain pala na luto na nila.
Puto.
Ah, tikman muna namin ang niluto ni Ivy. Yung puto cake. Puto cake?
Saigda.
Basta nagkuan na, uy, naglabo.
Tapos ka nagkuan na.
Teka, naulanan na, maulanan na niya.
Ah.
Wala ganahan.
May manang saging o ginamos, okay raman na siya maulanan. Tsada kay Dari, no? Pangbarkada kaayo nga area.
Ayan, we have giant
Lain kaayo, dili
Dahil si tawagan na nga luto.
dreaming cake by Simply Amore.
Sa dreaming cake eh.
Kaya na I P, uy. Gutom na kayo, B.
Ano mo mo ilatabi? Ano?
Kung
It's a dreaming cake.
Yung pagkadating mo lang, kain agad-agad, no?
Tingin.
lami kaayo.
Wala pa ganita nakastart.
Hoy, ginoo ko. Fuck!
Kaon na diretso.
Is that a reaction?
Kasa? Mm.
Lami kaayo.
<laughs>
Diba?
So, halos andito kami lahat, no? Ang wala lang dito is si Uyong. Si Uyong lang ata yung wala.
Hello, si Ria ang best outfit. Look at Rhea.
Correct.
Wow!
Eh. <laughs> Sige na, simula na ang swimming.
Saging ba?
Layo lagi ka, Jel.
Gina, Brett! Gina, Mar!
Nay nahulog.
So, this is one of the tawag nito? Isa sa mga pupuntahan dito kasi malalim na siya. So, welcome to Hinaguan River. Hinaguan River. Uh, beside Hinaguan River. Okay. So, let's jump. It's one hundred twenty-eight feet.
Ha?
Tay sa bato, ha?
Ako sigarilyo na basa. Na!
Hmm.
Go, go.
Aray, aray, aray!
Sige na, Jai. Sige na, Jai.
Mampasabat.
Sige na, Jai. Wa.
<laughs>
Wala man dyan dito, wala bato.
Okay ako, te.
Yan.
Hindi man ko. La, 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 la.
Nagkurog-kurog ang naong. Hala, hala, hala. Ang naong.
Ano sa magbaano, paano na? Gordo do.
Go with the flow lang.
Yes,
Bahog yan, ino. Ang pagi, kinadlok.
Ni Jana.
Oy, ako anang reels ha.
Pansit, saging, mantika ng baboy. Nawa na, ubos na <laughs> ang ginamos.
Gahapon eh. Gahapon na slide sa gahapon. Ay.
Di ko kumatagay. Sabok mo din pa ko.
Ada sinugba.
Uh,
Nasa akin ang suma.
Ayun. Ito ba naglahom?
Salamat na nga mga
Ay, sino ba di ay?
Ato for the part. Ya pikas for the.
Dahil sa amo bugdong
Duagi ba?
Oh.
Mm.
Daraon ka ha?
Paloma, ang sa sabihin ko na sige kuha sa? Ano sa kagabi ba? Ang dali na magkaroon itong Red Doors. Sige man to kuha kay gago ni Brenda nga sige ka na oh. <laughs> Tawa palo.
Gatapos ko ng gani.
Kiyan. Kiyan.
Wala na ba? Ay, sabi ka. Mahubog ni uli ako. Ayan, nasa marito ko na nagpaalala pero.
Nabi na to sa bag. Nabi sa bag ang kwarta.
Wala sa nako si Chuchay. Ako to yung Britney. Hindi ko lang Britney para.
Ay, sa pagkatong nagyaw-yaw nga nakawatan diri nga yan ito ito ito. Ang mga pangawat ang sumoy lang ngayon na.
Kita naman ko. Ay, igamit mo ko. Dapat dito ako uy mo. Dagat ang naglutoon, di ba? Hindi man mo kaurot niya.
Wala mo kang cellphone kay
Lain na.
Light po itong cellphone. Light po to.
Ah, una to.
Kay ano dito na mo hutgon yang
Nagbang na ito nga cellphone nga giyatin ni Scarlett.
Ako na muna
Ang nagamit.
Nawala.
Tandaan ako.
Kapila di ka nawala sa cellphone bed.
Kas ah.
Bag dayon.
Kas ah, karon bag dayon. Grabe ito. Pero, pero ito ako nga. Binigod ako ang gikuan. Gcash man to, ang kwarta. Gikuan ako. Nasa bag, iusad na ako sa bag, ito sa bag. Pagbuntag, pagmata gid ako nga, pagmata na ako, pagmata na ako, kay gikuan ako, kay naka-alarm ako, alas tres, naligo na ko. Sabi, kabalik sa bag, ato, bilis na ko. Wala yung bag.
Wala pa tayo C C T V at
Wala pa.
Grabe C C T V na mawala.
Chuchay! Ligo ka, Chay? Adlok mo siya ihagod kay lawom man. Kasi
Ito ko lang ulit sa'yo.
Alam ko lang ba? Ay, first time pala. Kuya Bibiba. Sino ito man ni?